Kapag maglalagay ng tubig sa ice tray.
Ay, ano ba yan? Wala nang yelo. Malagyan ko na nga. Naku, ano ba yan? Bakit natatapon? Ay, nako. Dahan-dahan lang. May natatapon pa din eh. Naku, ano ba yan? Oh, lalagay ko na sa ref to.
Naku, sana hindi talaga matapon to. Naku, kailangan ko talaga mag-ingat dito. Patay ako kay mama kung natapon ko to. Kailangan ko talaga mag-ingat. Dahan-dahan lang. Ah, sa wakas na ilagay ko rin yung ice tray sa ref. Oh, grabe. Ka-stress.
Si Mama naman kapag maglalagay ng tubig sa ice tray.
Wala na namang yelo. Makapaglagay nga. Kalakas gumamit ng yelo, hindi man marunong maglagay. O yan. Akala ko may tapon eh. Oh!
Ops, walang tapon. Ops. Ops.